Hoy, Kurt! Ano yan?
Bakit sino ba?
Ano yan?
Bakit sino ba?
Ano yan?
Tatay ba kita?
Ano yan?
Kurt, huwag ka na maglaban,
Tapon mo yan. Kakasama mo sa mga gag... Ako, napipiko na ako sa inyo.
Sayang Yossi.
Tinuturuan niyo yung bata manigarilyo.
Kaya nga.
Ilang taon pa lang to. Kunin mo yung gamit mo or palalayasin kita dito. Kunin mo yung gamit mo doon. Kahit di mo ako magulang, aanuhin pa rin kita, didisiplinahin kita. Kunin mo yung mga gamit mo sa mga ganggang. Sa bahay ka natitira ngayon. Tara nga. Ako napipikon na talaga ako eh.
Bakit, boss?
Sinusubukan ako na ito ni Kurt eh.
Yun sila, boss.
Hoy, Kurt! Putang ina mo, ano yan?
Bakit sino ba?
Ano yan?
Bakit sino ba?
Ano yan?
Tatay ba kita?
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Uy, Kurt, huwag ka na maglaban,
Tapon mo yan, tang ina ka. Kakasama mo sa mga gag... Putang ina nyo ha, ako napipiko na ako sa inyo.
Sayang Yossi.
Tinuturuan nyo yung bata manigarilyo.
Kaya nga.
Ilang taon pa lang to. Minor de edad to.
Siya yung may gusto eh.
Ano siya may gusto? Ikaw ang may gusto.
Ano ako? Siya may gusto niyan.
Simula ngayon, hindi ka na maggaganggang. Simula ngayon, sa bahay ka natitira. Asan yung mga gamit mo? Kunin mo yung mga gamit mo.
Hindi mo kita tatay eh, bo.
Hindi mo ako tatay.
Sino ba?
Sino ako? Ako yung dahilan kung ba't kayo nandito. Kunin mo yung gamit mo or palalayasin kita dito. Kunin mo yung gamit mo doon. Kunin mo. Kayo huwag kayong susunod ha. Huwag kayong susunod. Huwag kayong susunod. Kayo susunod, dyan lang kayo. Kunin mo yung gamit mo doon.
Bata-bata pa ni Kurt.
Kabata-bata mo, nag-iyosi ka. Ha? Huwag ka tumingin dyan. Huwag ka tumingin dyan. Huwag ka tumingin dyan. Kabata-bata mo, naninigarilyo ka.
Kaya nga eh.
Tama ba yan? Yung batang to, napakatigas ng ulo eh.
Ito. Ikaw, Kurt, makinig ka naman kasi.
Oo. Oh, mabait ka naman kapag di mo kasama yung mga ganggang eh.
Sumasagot-sagot ka pa eh. Kaya nga.
Nagiging kupal ka pag kasama mo yung mga yun eh. Huwag mo sabihin na porket di kita tatay, di kita tatay. Wala akong pakialam sa pinagsasabi mong tatay, tatay. Kahit di mo ako magulang. Aanuhin pa rin kita, didisiplinahin kita. Kunin mo yung mga gamit mo sa mga ganggang. Sa bahay ka natitira ngayon. Simula ngayon, doon ka na. I-enroll kita sa school.
Oo nga. Hindi, boss.
Mag-i-enroll ka sa school, mag-aaral ka, tatapusin mo yung pag-aaral mo, tatapusin mo yung high school mo hanggang college mo. Sumiyo marimar ka. Pasukin yan. Pasukin yan. Kunin mo yung mga gamit mo, mag-aantay ako dito. Bilisan mo. Bilisan mo.
Grabe siya.
Kunin mo yung mga gamit mo. Lintik ka. Halika dito. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Kala mo ha? Kala mo makakaligtas ka sa akin ha? Gusto-gusto. Ba't ba gusto magganggang?
Wala. Maangas lang.
Ano maangas?
Maangas lang. Akala mo na maganda yan. Maangas-angas ka.
Nakakaangas ba yung ganun?
Akala mo nakakaangas yung pagiging ganggang.
Yung nga may mga vision, di na nakakaangas yun.
Kailan ka pa natuto manigarilyo?
Tinuturuan ako nila eh.
O, tinuturuan ka nila. Tama ba yun? O, nagiinom ka na rin.
Hindi. Unti.
O, unti. Tama ba yun?
Kurt talaga.
Wala ka pa sa tamang edad. Sumiyo marimar ka. Pag nalaman ng mga magulang mo yan, ako pa yung mapapagalitan. Ba't ka pa kasi dinala dito ni Mole? Ako patuloy yung mga ano, nai-stress sa inyo. Sumiyo marimar naman yan.
Paano yung, ano boss? Saan mo ipapapwesto yun si Kurt?
Ako bahala dyan.
Sige po.
Ipagsasama ko sila ni Troy dyan. Matututo siya kay Troy dyan. Kasi si Troy dyan, alam ko na ano na sa buhay yun, natauhan na eh.
Oo. Oo.
Ayaw na maging kupal eh. O yun, doon ka, lahat ng ginagawa mo, ginagawa rin ni Troy dyan yan.
Gaya mo yun. Mas malala pa nga kay Troy eh.
Mas malala nga kay Troy eh. Pero at least ito na ano ko kaagad eh.
Oo.
Napagsabihan ko kaagad eh.
Pagsabihan agad, boss.
Yung Marimar na yan. Bilisan mo. Kung tumingin, titingin-tingin ka pa eh.
Ano?
Pumasok ka sa bahay. Doon sa taas, sa unang kwarto, pagkapasok mo ng hagdan, doon ka matulog, ilagay mo yung mga gamit mo doon. Hindi ka pwede lumabas ng bahay ha, hanggat di ka nagpapaalam sa akin. Pasok. Simula ngayon, diyan ka natitira. Pumasok ka. Ano na itong mga to? Kabata-bata niyan, tuturuan ng manigarilyo, magbisyo.
Bisyo. Kaya nga eh.
Ano matututunan bata yan sa mga ganggang na yan? Oh.
Kaya nga, eh din, tsaka yung ano.
Alam mo kung ba't ako na-trigger? Tinanong ko si Mole, asan si Kurt? Ganggang na daw.
Lah!
Paano yung pag-aaral? Hindi na daw mag-aaral. Gusto na lang daw magganggang, mag-vlog-vlog para daw kumita.
Maling ano, ano ba yun? Dapat si Mola rin kasi pagkasabihin ni Mola
Yung bata, pwede mag-vlog yan.
Oo.
Pwede mag-video yan.
Pwede i-balance.
I-balance lang, tol.
Oo.
Di ba? Tanga ka ba?
Kaya nga eh.
Tanga ka ata eh.